ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Rimulya kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romales kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity brand at ang kanyang kaibigan si Speaker Martin Romales kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos sabi nga ni BBM ng SONA, let's do it right. At mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na investigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulia ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila lalabas ang katotohanan. Yung puglistahan ng mga projects ilalabas ko din kasama ng dahil dito, mas lalong darami ang ipa-file na kaso sa akin. Ginagamit ng Administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. Para masira ang aking kredibilidad. Darami din ang banta sa buhay ko at ng aking pamilya. March 2025 pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin, phone call na don't come home, we will take care of you. Tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako, we'll be dangerous. Kasi they may hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail. Una pa lang ito sa magustukong gusto kong imunya. Marami pa akong dadali sa liwanag. Isa na dito ay kay Henry Alcantara, ang TPWH voice, ang sinasabi nilang halaga totoo yan. Ang totoong numero ay 56 billion pesos at yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romales na buo talahan. Ilalabas ko po ang boom itali sa darating na mga araw. Kaunting pasensya pa po. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Sa inyong lahat sa Pilipinas, lalong-lalo na sa aking pamilya, Taos puso ako kumihiinang po ang pera sa akin para i-deliver. Speaker Martin Valdez